Hi guys! Come get ready with me for my ten hour night shift. So, I'm preparing na. So, tonight is my second out of five night shifts in a row. Um, last night, I worked in another institution kasi nagka-casual ako sa iba. And tonight will be the first naman dun sa regular employment ko. So, come get ready with me. So, while I'm doing this, guys, I wanna share with you something na natuwa talaga akong basahin last night. Nakita ko to sa Facebook and nakarelate talaga ako kaya shinare ko siya sa personal account ko. Hindi na marami ang tubig ng instant noodles. Alam ko trending din siya sa TikTok. So, basahin ko to sa inyo, guys. Habang binabasa ko siya, mag-aayos na rin pala ako na para sa work. Wala nang alambre ang tsinelas. Nakarelate ako dyan kasi dati noon, pag nasisira yung tsinelas namin, nilalagyan talaga ng alambre ni Papa yan. Inaayos niya para hindi mo na kailangan bumili ng bago. Alam mo yun? Para tipid. Tapos next, nakalagay, cravings na lang ang sardinas. Totoo yun. Alam mo yun, namimiss mo yung lasa. Parang gusto mong bumili ng sardinas. Luluto ka ng sardinas, lalagyan mo ng egg. Kasi dati, halos everyday, dilata yung ulam namin. Luxury sa amin noon na makakain ng karne, yung mga proper ulam. Kasi laging dilata yung ulam namin. But ngayon, alam mo yun, parang cravings na lang. Tapos sabi dito, nakakapag-travel na yung dating hindi nakakasama sa field trip. Kasi 'di ba pag sumasama sa mga field trip, meron ka mga ekstrang babayaran. So dati, hindi rin ako nakakasama. Actually, may nasa one time nakasama ko and ang saya-saya ko. Pumunta kami ng, hindi naman siya kalayuan, sa Sorsogon. And tuwang-tuwa na ako kasi, alam mo yun, magkakasama kayong classmates sa bus, ang saya-saya nyo na, ganun. But, hindi ako lagi nakakasama dati. So, for me, it was a luxury before. And now, ang saya lang kasi, alam mo yun, nakakapag-travel ka na. Hindi na magsisinungaling sila mama at papa na busog pa sila. So, since medyo nakakaangat-angat na sa buhay, pwede mo nang ma-treat yung parents mo. Pwede na kayong kumain sa labas. Alam mo yun, parang ikaw naman yung babawi. Which is, ang sarap sa pakiramdam kasi nakikita naman natin yung mga sacrifices ng parents natin noon. Maganda sa pakiramdam na you have the ability to return yung mga sacrifices na ginawa nila para sa'yo dati. Although wala na yung mama ko ngayon, so, pero bumabawi pa rin ako sa mga kapatid ko. Since I'm the eldest, pakiramdam ko kasi lahat-lahat binigay sa akin. Lahat ng kayang ibigay. So, ayun, bawi-bawi din.
Sorry guys, hindi talaga ako marunong mag-makeup. Ganyan-ganyan lang. Ganyan-ganyan lang talaga ang ginagawa ko. Sabi pa dito, nakakain na ng cake kahit walang may birthday. Nakakainom na ng coke kahit walang bisita. Masabaw pa rin ang corned beef. Yes, ako gusto ko talaga masabaw yung corned beef. Hindi na sabong bareta ang ginagamit panghugas ng mga plato. Ay, nako, relate ako dyan. Kasi lumaki talaga ako sa probinsya. And alam ko yung mga lumaki ng probinsya makaka-relate sa akin. Hindi na ginagawang ulam ang chichirya. Hindi na tayo pinagsasarhan ng pito ng kapitbahay pag nakikinood sila. May sarili na tayong T V. Ay, nakaka-relate ako dyan. Kasi dati may time na wala kaming T V at nakikinood kami sa kapitbahay. Medyo scary pa nun kasi ang dilim-dilim sa probinsya. Tatakbo ka talaga bago umuwi. Pero, yun, nakakatuwa kasi okay lang sa mga tao sa probinsya na makinood ka ng T V sa kanila. Dumating sa point na may nabiling second hand. So, meron na kaming T V. Sponge na gamit, hindi na punit na part ng damit. Ay, nakarelate din ako dyan. Kasi nga, mahal ang sponge. So, yung mga punit-punit na damit na lang ang gamitin panghugas ng plato. So, ayun nga guys, habang binabasa ko yun, alam mo yung it makes you feel na malayo-layo na rin pala yung narating mo. Yung dating pinapangarap mo lang, eh, na-achieve mo na. So, don't be too hard on yourself. When sometimes you feel na parang ang layo-layo pa. Pero sabi nga nila, malayo na. Malayo na yung narating mo. Alam, naiiyak ako. Saka ganun talaga, marami phases sa buhay natin na kailangan muna natin pagdaanan. Alam nyo ba guys, nung una kong punta dito sa Australia, nung student pa lang ako, kinukompute ko talaga yung kinakain ko. Yung Australian dollar, kino-convert ko into peso. Pag feeling ko, mahal siya in peso, mahal siya. So, hindi ko siya bibilhin. Nung pangalawang balik ko pala dito sa Australia, wala pa akong work no. Hintay pa ako ng working visa na ma-approve. Lagi ko ino-order nun sa Hungry Jack's. Yung Hungry Jack's pala dito is parang Burger King sa Philippines. Cheeseburger Super Stunner. Kasi meron na siyang cheeseburger, may fries, may ice cream coke, um, chicken nuggets. So, sabi ko, meal ko na to for the whole day. And that time, it's just five or six dollars. So, sobrang tipid ko talaga nun. And bago pala ako pumunta dito sa Australia, nagbaon ako ng maraming pansit canton, sardinas, sa luggage ko. Para meron ako, alam mo yun, hindi ka magutom. Tapos yung pocket money ko nun, as in, super limited na lang. Sabi ko nga, oh my God, kailangan nang ma-approve ng visa ko para makapag-start na ako ng work. And alam nyo guys, February twenty, twenty seventeen, na-approve yung visa ko.
ten o'clock in the morning. And then, excited ako kasi na-approve na siya. Yun na lang hinihintay ng employer ko eh. Approve yung visa ko ng ten o'clock. Minessage ko agad yung employer ko. Sabi nila, hindi, sige, start ka na mag-work the next day. Sabi ko, no, I'll start this afternoon. So, start agad ako noon two thirty afternoon shift. Kasi matindi yung pangangailangan. So, ngayon, I'm so happy na kasama ko na rin yung family ko, yung husband ko, and we got two kids na. And we're living happily together here in Australia. So, may mga phases lang talaga sa life natin na kailangan nating pagdaanan. Ayun nga guys, it's just a reminder how blessed we are really in so many ways. So, kaya yan! Fight lang. Yan o, I'm wearing my face uniform pala. I'm ready for my night shift. See ya! Bye! See you on my next video!